Kapag nakita mo ang nilalang na ito sa gabi, tapos ka na. Totoong kwento ito tungkol sa Wendigo. Noong taglamig ng nineteen seventy-three, sa isang maliit na bayan na tinatawag na Ravens Hollow sa Ohio, si Ben Dover ay kilalang mangangaso. Tahimik at bihasa, madalas siyang tumulong sa mga kapitbahay sa paghahanap ng hayop at pagbabahagi ng kanyang kaalaman. Ngunit habang dumarami ang niyebe at humahaba ang mga gabi, isa-isang nawawala ang mga lokal na mangangaso. Ang una ay si Daniel Price, na bigla na lamang naglaho na parang bula. Kasunod nito, dalawang magkapatid na sina Mark at Alex Hanson ang hindi na nakabalik mula sa isang pamamaril. Natagpuan ng mga search party ang mga nabaling sanga at duguang niyebe. Pero walang bangkay. Takot ang kumalat sa buong bayan at may mga bulong-bulungan tungkol sa mga halimaw sa gubat. Hindi naniwala si Ben sa mga chismis at sinisi lang niya ito sa isang ligaw na oso. Pero ang hindi alam ng lahat, may madilim na lihim si Ben. Sa araw, siya ang pinagkakatiwalaang tagasundan ng bayan. Pero sa gabi, nagiging ibang nilalang siya, isang Wendigo. Ang kanyang katawan ay nagiging payat at parang kalansay. May nagliliwanag na mga mata at matutulis na ngipin na laging gutom at walang kabusugan. Isang gabi, sinabi ng mangangasong si Paul Rowe na nakita raw niya si Ben sa kanyang nakakatakot na anyo. Buhat-buhat ang bangkay ng isa pang mangangaso. Dahil sa takot, tumakbo si Paul, pero bago siya tuluyang makatakas, tumitig sa kanya ang nilalang at binigkas ang kanyang pangalan sa isang tinig na parang tao, ngunit hindi rin ganap na tao. Kinabukasan, bumalik si Ben sa dati, nakikipagbiruan sa mga tagabayan at nag-aalok na tumulong sa paghahanap ng mga nawawala. Walang isa mang naghinala sa kanya. Habang lumilipas ang panahon, nagpatuloy ang pagkawala ng mga mangangaso. May natagpuang mga butong nginangasab, kalat sa kagubatan. Sabi ng ilan, hanggang ngayon ay nagmumulto pa rin sa gubat ang anyong Wendigo ni Ben, tahimik na sumusunod sa mga taong masyadong nalalayo sa kampo. Binalaan nila ang lahat. Kapag narinig mo ang pangalan mo na ibinubulong sa dilim, huli na ang lahat.